Oh, andito po tayo guys sa Cebu Business Park, John Dorp Tower. So ngayon guys, gagawa tayo ng kunting tutorial sa curtain. Speaking of curtain coves, saan ba to kadalasan makikita? So makikita lang to guys sa tulad ng mga ganyan sa glass wall o sa mga window, glass window. Diyan ilalagay yung mga kurtina, shower curtain. Siya namang magtakip sa sinag ng araw o init ng araw. Para lang po to sa mga beginners at sa mga do-it-yourself fanatic. Kaya samahan nyo ako sa aking video kung gusto nyo matuto. So ito na po yun guys, yung layout ng ating gagawing curtain cove. So 25 po yung ano niya, lapad niya. Ito yung ceiling line niya. Tapos na. So i-ano na natin yan, iangat na natin yan. So ito yun. Tapos na. So iangat natin yan para makagawa tayo ng curtain cove. So dyan iangat natin dyan gamit ang wall angle. But before that, mag-layout muna tayo. Sukatan natin ng 25. Tapos sa kabila naman, 25 din. Hulugan natin para hindi tayo sasablay. Doon naman sa kabila, same lang. Sukat tayo ng 25 plus board offset tayo ha. Huwag yung anuhin yung sukat na paring to paring ha. Kailangan may offset talaga yan pag ano, ganyan na may plano tayong sinusunod. Kung sa bahay-bahay lang, okay lang. Pero sa mga ganitong establishment, kailangan talagang susunod tayo sa plano kasi chine-checking to eh. Maraming ano dito eh, maraming QC dito. Kaya mas mabuti na okay yung gawa natin.
Sana all.
Halos lahat ng ginawa namin dito, meron talagang mga curtain cove at saka curtain cove light. Medyo mahirap-hirap pero okay lang. Kasi sanay naman tayo sa ganitong mga installation eh. Mga curtain cove, cove light. So ito na yun guys ha. Kinakabitan natin yung wall angle na gamit ang panhead screw. Yun yan. Diyan yung ikabit natin yung putol na paring para paglagyan ng carrying channel. Same lang sa kaliwa.
Sinusukat po natin para malaman natin na ano, hindi na tayo nagle-level dito eh, kasi may level na siya na sa baba eh. Yung ano natin, yung ceiling line natin, yung nauna na sa pag-install. So dito ano na tayo. So ganito rin dito sa kabila ang side. Wall angle yung ginagamit natin dito guys ha. Wall angle sa Tagalog, sa Bisaya, wall angle lang.
Gago!
So ayan na guys, nakabit na natin yung wall angle. So sa dyan, ikakabit na natin yung double paring, yung pag anuhan natin ng carrying channel. Hilain muna natin yan kasi naka-clip lang yan. Yun ang naka maganda sa clip eh. Pwede mo lang hila-hilain yung metal eh. Double paring kasi. Kaysa ano naman, kaysa naka-screw siya. Lagay na natin yung double paring na pagpatungan ng carrying channel. Yung carrying channel, yung pagkakabitan natin ng top natin, top ceiling natin. So pasensya na sa video natin kasi medyo malikot yung kamay ng ano natin. So kumuha tayo ng hanger dito guys. Ayun na yung carrying channel. Medyo dito nagloko lang yung ano, yung nail gun natin. So nais po magtanong sa nail gun na yan ay GX120 Mi. Medyo luma na kasi. Ayaw na pumutok. Sa company po yan. Meron ako nail gun, yung manual nail gun lang, hindi ko ginagamit dito kasi naiwan ko. But sometimes ginagamit ko yun kasi meron namang gumagamit yan. Marami kami ditong installer. Yung ibang subcon dito, mga legit, may mga lisensya. Ako wala, wala, wala lang. Pero nakuha pa rin ng kontraktor dito guys na pagkatiwalaan tayo kahit wala tayong ano, kahit wala tayong lisensya. Siguro nakita niyo yun sa mga natin gawa kasi nagpo-post tayo sa FB. So ayun. Siguro makikita naman sa galawan natin at sa mga nagawa natin kung okay ba o hindi. So ito na yan guys, nakakabitan natin yung carrying channel. So ikakabitan natin din yung ano, yung double paring. Kaya yan ang layout kasi wala tayong pitik dito. So tangsi na lang yung ginamit na to, tapos nilapisan natin. Diyan natin i-ano yung wall angle. Dito guys, kadalasan dito sa curtain cove, yung wall angle at yung drop niya siding ay ano, symbol na siya.
Pero dito guys, hindi kasi malapad yung mulyon ng ano glass. Makapasok lang yung ano natin dito ng barena. So hindi ko na lang ano inassemble. So pagtakip dito guys sa gypsum board na drop natin, inassemble ko na yung baba wall angle. Tapos kabit natin yan dyan sa ating ceiling line or yung pinaka drop na ceiling. So i-screw lang natin yan gamit ang ano guys, panhead. Panhead lang ginagamit namin since naging installer ako, panhead lang ginagamit namin. Mapa wall or mapa paring. So dito naman guys sa may takip natin sa ano, sa pinaka bottom yan is ano, plywood. Plywood lang. So dito guys, yung ano natin, yung wedging natin na ano na lang, bali ano na lang natin kasi hindi naman tatagos yung screw eh. So pinahuli natin pag lagay guys. Ay hindi naman, panhead lang yung ginagamit, ay hindi tatagos sa ano, gypsum board. So dito guys, minagic lang natin dito. Kasi hindi tayo maka ano dyan eh, maka premi. So dito yun yung plywood na 12 mm. Kasi para hindi sila may hirapan mga ano, magkabit ng shower curtain. So ito yung guys, tabasin natin yung plywood gamit natin yung circular saw. Yung last part na yun, yung ikabit natin dun sa ano, yung ginawa natin. So ito na yun. <coughs> Nakabit na natin. So madali lang kapag ano na nakuha mo lang yung mga dapat gawin. Sa curtain cove light na naman, almost similar lang sila sa pagkabit. Yung ang wall angle natin is palitan lang yung double, yung carrying channel, yung tinuturo ko, yung channel ilagay mo doon sa ano, sa may wall angle natin, yung inassemble natin kanina. O tapos ano lang, i-overlap mo lang yung paring, tapos bali, tapos maglagay ka ng siding, or pwede mo overlap mo yung buong yung board, overlap niya yung board, tapos ano lang, gawan mo yung siding gamit yung wall angle, tapos i-screw mo dyan, patong lang sa board. Dali. Hopefully next time makagawa tayo ng video na tulad niyan. Marami na tayong ginawa yan eh, kasi hindi lang din na ano eh, gawa ng content. Dito lang tayo guys. Salamat sa inyong panonood.